Isang mapagpalang araw, mga kaseryoso. Gusto ko lang magbigay ng reaksyon dito sa sinabi ni Representative Alvarez noong nagkaroon sila ng Defend the Flag Peace Rally diyan sa Tagum City, na kung saan ay nanawagan itong si Representative Alvarez na mag-withdraw na ng suporta dito sa Pangulo. Panoorin muna natin yung kanyang naging pahayag.
Ang nakalagay sa saligang batas ganito: "The Armed Forces of the Philippines shall protect the people and the state." Ngayon, pag ba pinayagan natin na pumutok yung gera sa West Philippine Sea, yan ba pinrotektahan natin ang taong bayan? Yan ba pinrotektahan natin ang state? Hindi po. Pag sumabog ang gulo sa West Philippine Sea, there will be countless of dead bodies. There will be unimaginable destruction, famine, hunger. Mangyayari po yan. Kanya bago mangyari lahat, nakikiusap ako sa inyo. We don't have to hurt each other. We don't have to fire a single shot. Simple lang. Sa mapayapang paraan, please <clears throat> withdraw your support to the Chief Executive. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, ibig sabihin, sinusuportahan nyo ang probisyon sa saligang batas na to protect the people and the state. Yan po ang pinakamahalaga dyan. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, wala na siyang ibang magagawa kundi bababa sa pwesto niya.
Yan nga yung naging pahayag nitong si Congressman Pantaleon Alvarez na nananawagan nitong mag-withdraw ng suporta itong Armed Forces of the Philippines dito nga kay President Bongbong Marcos. Kinundena ito ng ilang mga senador at ng ilang mga kongresista itong naging pahayag na ito ni Representative Alvarez at gusto nga itong pakasuhan ng inciting to sedition. Pati nga si DOJ Secretary Boying Remulla ay sinabi rin na pinag-aaralan nila yung maaaring isampang kaso dito nga kay Representative Pantaleon Alvarez.
Representative Alvarez, bakit ba kasi atat na atat ka ng palitan ng presidente? 6 years term lang yan. Nakakadalawang taon na, 4 na taon na lang. Atat na atat ka ng palitan. Sinisisi mo yung presidente sa issue sa West Philippine Sea na lalong lumalala ngayon at baka magkaroon ng giyera. Wala namang giyera. Pinoprotektahan lang naman ng Pangulo yung pag-aari na dapat ay sa atin. Masama bang ipaglaban ng Pangulo yung karapatan natin dyan sa West Philippine Sea? Pati pagbaha dyan sa Mindanao, isinisisi mo sa Pangulo. Dahil sabi mo, nang maging presidente si PBBM, hindi na natapos yung mga proyekto dyan sa inyo. Di ba congressman ka rin? Trabaho mo rin yan na magkaroon ng mga proyekto. Kung ako sa'yo, magtrabaho ka na lang para matapos yung problema dyan sa inyo. Hindi yung kontra ka ng kontra sa administrasyon. Buti pa itong si Senador Robin Padilla. Sinusuportahan daw niya itong presidente kahit na magkaiba sila ng pananaw.
Po dyan sa yung tension nga, no, kasi patuloy na lumalala. Si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez is urging the Armed Forces of the Philippines to withdraw the support to President Marcos kasi parang sinasabi niya nung rally nitong weekend na parang, yun nga, nakikita niya yung foreign policy is patungo nga doon sa pag-rise ng tension and baka nga mauwi sa gera. Your comment on that? Because you're saying kanina, sir, na this is the time that we have to be united and support the president with his decision. But on the other side, there are other lawmakers na urging the AFP to withdraw the support from the president.
Inaasahan naman natin na sasabihin ni Congressman Alvarez yan, kaibigan din natin yun, matapang din yun eh. Pero siyempre, kanya-kanyang point of view yun. Pero ako, hindi ganun ang, wala na mangyayari sa bayan natin kung ganito tayo na tuwing merong gusto natin palitan yung presidente, tapos na tayo doon. Dapat hindi na tayo nakakarating sa mga ganong ganap. Kasi hindi yung makakatulong sa ekonomiya, hindi yung makakatulong sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa harapan ng kung sino man ang gusto nating awayin. Na tayo mismo dito sa Pilipinas, eh hindi tayo sumusuporta sa leader natin, hindi maganda yon. Ako, para sa akin, kung ano man ang opinion, political yon. Political yung opinion ni Congressman Alvarez. Opinion niya yon, sa palagay niya, yun ang maganda. Pero sa akin, ang opinion ko, wag sana tayong dumating doon. Tapos na tayo.
2024 na po. Wala na po tayo sa 1986 o ano ba. O, <laughs> mag-move on naman po tayo, mag-move on.
Di ba tama si Senador Robin Padilla? Kasi presidente natin yan. Siya ang binoto ng taong bayan. Kaya suportahan natin.
Hindi ito ang oras. Lalo na sa mga <laughs> oras na to na magpakita pa tayo ng pagkontra sa presidente. Naku. Siguro hindi ito ang oras na maging divided tayo.
Tama pa rin si Senador Robin Padilla. Hindi ito ang oras na magpakita pa tayo ng pagkontra sa presidente. Hindi ito ang oras na maging divided tayo. Kailangan natin ng pagkakaisa sa mga panahong ito. Pati itong naging pahayag ni Senador Joel Villanueva.
So sir, na-mention nyo nga na bakit hindi tayo united pagdating dito sa issue ng West Philippine Sea. At bilang example, itong si Davao Representative Pantaleon Alvarez is urging the Armed Forces of the Philippines to withdraw its support kay President Bongbong Marcos, saying na makatutulong daw po yon para ma-attain yung peace and stability in the country. Would you like to comment on that, sir?
I didn't actually hear anything about it. I just heard in the news that they were talking about parang filing of cases, etc. Doon naman sa inciting to sedition, baka doon merong may bearing yung sinasabi na yun, no? So that's all I can say, but again, I don't want to belittle what I said earlier as to why we should be united in all of this, especially with the talks and issue of the West Philippine Sea. We can debate on ROTC, we can debate on Chacha, we can debate on economic provisions of our Constitution. But when it comes to West Philippine Sea, come on, <laughs> let's all be united. Anyone who would claim na hindi pasok sa ating teritoryo o hindi natin parte ng Pilipinas ang Ayungin Shoal, ang Scarborough, hindi tayo dapat manahimik dito, hindi tayo dapat magkaiba ang ating pananaw dito sa mga usapin na ito.
Sir, yung panawagan ni Congressman Pantaleon Alvarez, mukhang dahil hindi siya kontento, hindi niya gusto the way na hinahandle ng Pangulo yung usapin sa West Philippine Sea. Kayo ba sa tingin niyo, tama naman yung handling ng Pangulo?
I agree in perhaps most, if not all, of the moves of our president. Wala tayong makuhang malinaw at matapat na Posisyon mula sa bansang China when it comes to these talks, these issues. And we can see with our very eyes how they are bullying our ships. Imagine that idea of removing our Sierra Madre doon sa ating sariling teritoryo, yung pagpasok nila, labas-masok nila sa ating exclusive economic zone, labas-masok nila sa ating teritoryo na hindi ito pinagtatalunan kung kanino.